Pero kayo po, Ma'am Charlene, tukoy na po ninyo, kayo po sa inyong kaisipan, sa inyong kaalaman, kahit na po without mentioning name today, kung sino mastermind nito.
Oo naman po. Day one pa lang alam na ho namin. Di lang tayo makakonect dito. Lahat na ho nagsasabi, even the senators, I'm sure, alam niyo ho, alam na namin po. Hindi na kami makakonect kung ano ang ebidensya. So, itong alias Totoy will bridge that gap po. Kaya we are all waiting para sa magiging statement niya. And kami ho ay talagang nagdarasal ng maigi. Ito na ho yung parang kumbaga nadinig ng Panginoon Diyos ang aming mga dasal.
Opo.
Sana solve po ito.
Kinumpirma ba sa inyo, Nanay, Ma'am Charlene, kinumpirma ba ni Totoy sa inyo yung pangalan ng mastermind?
So, actually, hindi ho namin napag-usapan yun, pero kasi parang automatic
Mm. Mm.
na ho eh. Kasi yun naman yung pinapatungkol niya.
Mm. Mm.
At saka yung naging witness na ho, yun ho,
Mm. Mm.
nung nakita namin, alam na rin ho namin na siya gawa ng nung bandang mga nawawala pa, siyempre nag-grupo-grupo kami.
Opo.
Siyempre nag-uusap, meron po kami naririnig na ito ay right hand ng mastermind, ito po ay ganito, ganyan.
Mm. Opo.
So, nung lumutang, parang hindi na rin kami nagtaka.
Mm.
Kaya lang, ang pinakamaganda lang po nito, ang
Mm. Mm.
isa po mismo yung merong direct participation, talagang alam niya lahat ng pangyayari.
Opo, opo. Sige po. So,
So, sinabi rin po sa Senado yan.
Opo, doon po nga sa hearing. Sige po. So, Ma'am Charlene, salamat sa inyo pong pagpapaliwanag at pagbibigay po ng inyong salaysay, kwento dito po sa kaso po ni Ricardo. Ito po ay napakainam din para sa mga nakikinig po at nanonood sa amin na maunawaan ano, ito pong inyong sentimiento at ang kahalagahan po ng kasong ito, hindi lang sa inyo, kundi po sa aming lahat, ano po, na alam nyo na kung nangyari kay Ricardo ito at walang mananagot dito, maaaring mangyari ito kay Juan, kay Juana, o kung kahit na kaninong Pilipino, ano po, Ma'am Charlene?
Tama po kayo doon kasi sana kung talagang seryoso ang gobyerno para lutasin ito kasi pwedeng mangyari po sa lahat ito at sana hindi papayag ba ang mga kapulisan, ang DOJ at ang ibang mga sangay ng gobyerno, ang NBI na may mga mastermind na siyang mismong parang mas siga pa sa kanila. Mapayag ba sila? So, yun ho eh, talagang kung masasolve po ito, mapuputol ho yung mga sungay na yan. Kasi talagang ibang klase ho itong mga tao to. Sabi nga nung nanay ko, berdugo.
Sige po. Ma'am Charlene, muli po, salamat.
Maraming salamat po at natutulungan niyo ho kaming mga family ng victims nitong missing sabungero.
Opo.
Talaga malaking bagay ho na nare-remind yung sambayanang Pilipino sa pinagdadaanan po namin at aming mga hinaing na sana talagang marinig po ng gobyerno.
Opo. Opo.
Napakahirap po yung sitwasyon namin sa ngayon.
Opo. Opo. Opo.